A'udhu billahi minasyaitanu rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magandang hapon po sa inyong lahat Pasensya na po, ako po kasi may presscon Kailangan po akong makaalis kagad. Ka uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat Na wala na po dito Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte Ito pong mga pinag-uusapan natin ito po ay pagsuporta lang namin kay Sen. Aimee. Pero alam niyo po uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, batid natin lahat, na dadalawang pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? Inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba nyo tinanong man lang sa mga naguutos po sa inyo kung bakit natin dadalhin sa dahig ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Season, dalhin dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po, ang tinransport natin ay yung dating Pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lamang po, eh, tanong ko, bilang ako po'y dating rebelde. Hindi ko naman po yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit uh, tayo po ay nagsubmit dito sa mga tiga Netherlands alam naman po natin, kahit po itanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, sa Utrecht. Uh, Kasama po si Joma. Hindi ko po yan dini-deny. Pero nakakagulat lamang po na dinala natin doon ang dating Pangulo. Yung po ba, eh, hindi po ba alam ng PNP na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista, ay galing po sa abroad. Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot ninyo pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim sapagkat sama-sama po tayong lumaban. Gusto po natin ng law and order sa ating bansa pero pagdating po sa kaduluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, ay eh, medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni former president, sir. Ako naman po, eh, tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, sir, pero napakatanda na po ni, ni uh, former president. At alam naman po natin, sir, na lumaban yan sa komunista. Alam niyo lang, sir. Sana naging konting, ano lang po tayo ba? Binigyan naman natin ng konting, kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo, hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang uusapan tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana napakasakit usipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambasador natin. Ano po ba talaga ang... Ano, ito po ba eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, pinapwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sa pangkat ang order, walang order sa amin na ipakontempt kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay BP na tayo, kayo, ikokontempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa iyo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRD na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nire sir. Dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP. Na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRD sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Talaga pang yun ang... Yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, isang sinurender. Eh ano pa po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon. Salamat po. Maraming salamat, uh, Senator Robin Hood Padilla.